Unang agawan dito sa turtle mga doy. Pero siyempre, tamang backyard tayo. Kay dumuol maning bati kay gnong. Pero ah, nakuha ko pa rin talaga. Pre nga ning kamot kaming kami nakuha. Tapos ganun-ganon ninyo. Sos Marisep. Paspas din talaga yung inano na core nila mga doy. Hirap kita ang kapugna niya kasi sobrang likot din talaga niyan. Tapos romzilong kami. Ah, baka kaloyan rapod mi ani karon. Wala yung taong kalam-alam yung balmo na tagilid na yung kahimtang niya mga doy. Ah, kinuha ko na kaagad. Hindi man yung pang K K S, pang sureball man yun. Dumalagan kalunglong. Tama yung ginawa mo, Long. Kay Romer ba yung taong ka? Ipakita mo na kusgan pug ka. Romer in taon siya pero hindi in taon siya nakarom. Uy, naunsa naman taon is Longlong. Tapos pinakalitan in taon ako ng inano dito. Kala siguro niyo nabigyan niyo ng kahimtang ako. In your dreams, doy. Wala pa yung taon na. Agoy! Kamuntikan gid talaga. Buti na lang nakasidestep tayo doon. Tamang tago na lang muna tayo dito sa tanglad mga doy. Ito nga, nagmarcha na nga yung taon sila dito. Surbulin natin to si Inano na to. Sus Mariosep! Naghiwi maninuan yung kinumo ko. Sus Mariosep, backyard, backyard mga doy. Di pwede na. Tamang tago muna ako dito sa tanglad mga doy. Nainip na nga ako. Pero ay, hindi balintana yung inip-inip na yan. Kay butangan ug makitaan na. Ikalit lagi kawala lagi. Hindi nga nakatingog mga doy. Tapos dito, yung inano na to, ay nabol ko na naman dito kung sigaw na to mga doy. Nabigyan ko talaga to kaso may pangit ng humarang. Agoy, nakalingkawas maninuan. Sus, Mariosep, peligro ang kahimtang tatabang kamo dito. Buti na lang talaga, nadala pa yung taon og ampo. Nakapwesto na pala yung taon sila dito sa dakong mananap. Kaya tabangan natin yung mga kakampi natin mga doy. Kailangan makatabang tayo dito sa higayon na to. Kaya nagkagubot na ba yung taon sila. Pero kay peligro man din ang kahimtang ko mga doy. Kaya ah, backyard habang yung kahimtang natin may kumapit pa. Matutoy na rin gina. Pero ah, may kumapit pa rin. Yung pangit lang naman sana nakita ko sa mapa mga doy. Kaso nabulaga maninuan ako. Madaghanon pala yung taon sila. Ah, wala na ko na mo ana. Kinulata na pala nila yung taon yung dakong mananap dito mga doy. Late man tayo pero amaning kamot. Kita dalang paning tiil. Masaktan ra magina. O kita nyo naman. Ako pag din tayo nakakuha sa pinaghirapan nila. Tapos sabay alis na mura, pag din tawag may tabo kay may kumapit pa naman eh. Kaso gusto maninuan lang irekta kaya binumbahan ko na dito mga doy. Buti na lang talaga yung romer namin zilong ah. Nakatriple man po giday. Ah, nakalawian pa po taon siya. Sinabihan ko yung mga kampi ko na kunin natin yung dakong mananap para makapagsigwi yung lunglong. Planado ginang among gibuhat aning higayon na mga doy. Lunglong, wag ka na mag-farm dyan, ay naunsa ka naman yung taon eh. Dumiritso kaya doon sa base nila, kay lobat na gid yung taon ako. Baka mag-brand out ni, wala na kita ikatabang ani. Tama yan, lunglong. Kaya ang ginawa ko dito, hindi ko sila pinapawi mga doy. Bumalik talaga ako. Puntahan ko yung Mia Khalifa dito. Niya kay nauman man hinuan.